Philippine Offshore Gaming Operators. Ito yung madalas lumalabas sa mga balita at mas kilala nating lahat bilang POGO. Ang tanong ngayon, bakit halos lahat ng mga di kagandahang balita nitong mga nakaraan eh konektado sa POGO? Alam mo ha, nakikita ko sa mga balita yung mga torture, murder, human trafficking. Bakit sobrang bigat ng mga nangyayari na dinadala sa atin ng POGO na yan? Sa araw na to ay hihimayin natin kung saan nga ba ito nanggagaling, saan ba nag-umpisa yung POGO na yan, at kung ano ba yung epekto niyan sa atin bilang mga Pilipino. Ano yung mga kwento ng mga tao na naka-experience nitong mga bagay na yan sa POGO? Susubukan nating sagutin yan, no? Objectively, uumpisahan natin dun sa economic benefits niya, kung bakit siya itinalaga, kung bakit pinayagan sila. Pero mas magfo-focus tayo dun sa mga reports ng human trafficking. Actually, may kidnapping pa, may murder pa, torture, prostitution, at iba-iba pang mga uri ng pang-aabuso. Ang tanong nating lahat ngayon, ano nga ba talaga yung POGO na yan? Magdi-disclaimer lamang po ako dahil alam kong mabigat na kwento to, no? Mabigat na topic to. We will try to view this in a way that is objective. Ibig sabihin, we will try our best to remain as apolitically inclined as possible. Dahil alam ko po, no, na maraming magagalit po dyan sa ating mga comments, itanggalin muna natin yung ganon. Titignan natin yung mga bagay na nailathala na, naipakita na, at napatunayan na. But ultimately, ang goal natin sa araw na to ay maliwanagan tungkol sa POGO. Sa totoo lang ha, aamin ako sa inyo, miski ako, wala rin talaga akong alam dyan. Naririnig-rinig ko lang sa mga balita, pero nung nire-research ko to kanina, nabigatan din ako. Hala, dami palang nangyayari dito. Ang dami pala talagang mga kalokohan na nagaganap. And it's something that we should fear, no, na hindi na lumaki pa. Kasi at the moment, napakalaking bagay na niya. This is the first time na naintindihan ko siya at ma-uncover ko lahat ng mga sikreto ng mga POGO na to. Bago po tayo magpatuloy, meron tayong 1,000 GCash giveaway. Sagutin nyo lamang po yung ating question of the day sa dulo ng video. Lahat ng video po natin pwede kayong sumagot para sa chance na manalo dyan. Promote ko lang din po yung aking Instagram account. Binibuild po natin yan. At lagi po ako nagla-live sa aking Facebook page. So sumunod lang po kayo doon kung gusto nyo manood ng mga horror games. To keep things brief, ang mga POGO, no, ay official designation para sa mga firms na nag-ooperate sa Pilipinas, galing ibang bansa at nag-o-offer ng gambling services sa mga market nito sa labas ng Pilipinas. Yan yung definition pag ginugol mo. Actually, legal sila at kinakailangan na merong lisensya mula sa PAGCOR. Ang PAGCOR, no, sinabi nila, nag-umpisa silang magproseso ng license application sa mga POGO noong 2016. At ayon sa kanila, 2019, nag-peak itong mga lisensyang to at umabot sa 300. Pakadami, no? Noong 2023, pinaghigpitan siya at nagkaroon na lamang ng 75 licensees. Tatalakayin natin mamaya kung bakit biglang kumonti yan, ha? Pero ang dami pang mga sikreto, mga kalokohan na matatalakay natin. Discuss natin yung epekto nito sa ekonomiya muna natin, ha? Bago natin pasukin yung mga madidilim na bagay tungkol dito, may nakukuha ba tayo dito? Ito yung nakuha ko sa aking basic research. Ang sabi ng Department of Finance na mula 2017 to October 22, no, nakapangolekta sila ng 53.8 billion galing sa POGO. Napakalaking pera kung tutuusin. 30 billion doon mula sa PAGCOR at 23.8 billion sa BIR. Ang laking pera talaga. Noong 2019 daw, nakapag-contribute ang POGO ng 104.5 billion, o sabi nila, 0.67 ng GDP ng Pilipinas. However, bumagsak to nung COVID-19. Pero kahit ganon, kumita pa rin daw tayo nung 2023 ng 5.2 billion sa license fees mula dyan sa mga POGO na yan. Sa larawan na to, makikita natin yung Republic Act number 11590 na pinirmahan ng dating Pangulo na si Rodrigo Duterte. Nagbibigay ito ng dagdag taxes sa mga POGO para mas lalo pa natin silang pagkakitaan. Okay, na-discuss na natin yan.
Uumpisahan nating pasukin yung mga problema na nangyayari dito at sasabihin ko sa inyo, mabigat talaga, malalim talaga siya at kumbaga makapal yung ugat sa ilalim na mahirap talagang tanggalin. Saan ngayon nag-uumpisa yung problema? I really hope that I can explain this well. It took me so much time reading this para mas maintindihan ko rin at ma-explain sa inyo to na maayos. Pinapanood ko rin yung mga balita at kung ano-ano pa mga nangyayari tungkol dito. This, I think, is where all the problems start. Na-cover na natin, no, na noong 2016, naging magandang source siya ng revenue para sa Pilipinas. However, 8 years later, 2024, ngayon, marami na yung mga sektor na nagsasabi na magbigay na tayo ng total ban sa mga POGO. Sabi ng PAGCOR, no, 2024, ang estimate nila ay meron ng 250 na illegal na POGO sa Pilipinas. Illegal. So hindi natin alam kung kumikita pa ba tayo dyan sa mga yan dahil nga illegal at napakarami pa ng mga hindi nakikita. Sila pa lang yung nakikita. Ngayon, anong problema dyan? Sabi ni Alejandro Tengco, no, na Chief Executive Officer ng PAGCOR, totoo naman na noong umpisa, illegal itong mga POGO, pero nag-umpisa silang maglipa na ng mga illegal na aktibidades dito dahil dyan sa mga POGO na yan, pumapasok ang mga sindikato. Itinatago ng ibang mga legal, hindi ko alam kung lahat po, no, pero maraming mga legal na POGO ang nagiging term ko ay safe haven ba para sa mga illegal na krimen na yan. Merong isang term na ito yung dahilan kung bakit napasok sa isip ko na seryosong usapan ang POGO. May hindi ko maalala, no, pero may tinatry ko ring hanapin, pero may senador na gumamit ng salita, no, na POGO politics. Nung narinig ko yung POGO politics, ang pumasok sa isip ko yung narco politics na talagang grabe sa South America. Kung napanood niyo yung Narcos, ang lala talaga. In fact, yung mga gore videos na pinanonood natin ng mga kamakailan, sila yung epekto ng narco politics. Sa susunod na natin sila i-discuss. Itong narco politics ha, para lang mas maintindihan nyo din, ito yung halos nagsasama na naging komplikado na yung kapangyarihan ng politika at sindikato para maprotektahan yung illegal drug trade or yung narcotics na dun galing yung salitang narco politics. If it makes any sense, para na silang may sarili nilang gobyerno na nagpapatakbo nung kung anumang bansa umaandar yan. At sa sobrang lakas ng kapangyarihan nila, parang hiwalay na gobyerno na rin sila, if it makes any sense, to the point na pati yung mismong gobyerno at kapulisan, many times, takot na rin mismo sa kanila. Mas makapangyarihan na sila. Just imagine if that happens in the Philippines, but instead of the narcotics, no, dahil narco-politics, it's POGO.
And ang malala dyan, hindi to Pilipino pa. Mas malalim yung diin sa atin, di ba? Dahil hindi naman puro Pilipino tong mga to. Ito yung dahilan kung bakit maraming gustong malaman kung espiya din si Alice Guo. I think yung biggest fear natin is yung impluwensya ng ibang bansa sa gobyerno natin pag naging POGO politics na siya, or if it's already happening, we do not know. Kung mapapatunayan to, ang daming katulad niyang nakaimplanta na sa Pilipinas kung napatunayan to. Doon naglalaro yung utak nating lahat ngayon eh. Marami na ba ng mga katulad ni Alice Guo na hindi natin alam? Eh ginagamit na yung kapangyarihan nila para protektahan ang POGO sa Pilipinas. Ganon kalaki, ganon kabigat yung problemang to. Para mas maintindihan nyo kung bakit malaki siya, pupunta tayo muna sa China ha. Anong iniisip ng China dito? Initially, akala ko sila may pakana nito. <laughs> Yun na talaga yung ano, wala kasi talaga akong alam. So, tinanong ko, no, meron bang mga POGO sa kanila? Obviously, hindi POGO yung tawag, pero parang gano'n na rin. Ayon sa kanila, hindi sinusuportahan ng China. Kahit mismong mga Chinese sa mga POGO sa Pilipinas, hindi nila sinusuportahan. Kahit kababayan pa nila yon ha. Napag-alaman ko na sa China, illegal ang lahat ng forms ng gambling. So, hindi talaga nila susuportahan to. Ang China, kabilang pa ang napakaraming mga bansa, nagwa-warn na ang POGO ang nakakapagpalala ng krimen sa isang bansa, especially dun sa point ng money laundering. Ang Chinese government, talagang direkta nilang nire-reject ang POGO. May mga gumamit nung ito yung term na ginamit nila, nakita ko, most dangerous tumor in modern society. And disliked hindi lang ng China kung hindi napakaraming bansa sa buong mundo. So mapapa-question ka, bakit natin pinapasok kung ganun pala yung reputasyon niya? Ito yung parte na medyo nasurpresa ako eh. Sabi ko nga sa inyo, di ko naman alam yung kabuuan ng kwento niyang POGO na yan. Ano ba yung POGO na yan? And I'm sure marami rin sa inyo, naririnig lang natin, pero hindi naman talaga natin naintindihan ang buo. I was surprised to learn na hindi lang pala mga Pilipino yung mga biktima. Actually, majority, mga Chinese pa mismo talaga yung nagiging biktima ng POGO. Noong August 21, 2019, nirequest ng China sa atin no, na ipatigil talaga siya. In fact, hinihiling pa nila no, na parusahan natin yung mga mapapatunayan na involved dito sa POGO na to. Yan ay sa isang bilateral meeting sa Beijing noong August 29. Si Xi Jinping mismo ang nag-request nito sa ating presidente noon na si President Rodrigo Duterte.
Nakakaloka, di ba? Kasi ang laking problema talaga niya na mismong Chinese government na pala yung nagre-request na wag kasi mabigat pala talaga siya. Ito ngayon yung nakita kong nakakalungkot kasi ibabawal siya sa ibang bansa. Itong mga kriminal na to na hindi makapag-operate, naging parang paraiso yung Pilipinas sa kanila. Ay, pwede dito. So, pasok tayo dito. And yun basically, yung nangyari. Kaya ang dami nating hinaharap na problema sa POGO ngayon. Sabi ni Senator Sherwin Gatchalian, nakapasok na nga sila sa atin, binigyan pa natin sila ng lisensya para gawin yung mga kagaguhan nila, no? Ako na nagsabi nito, para gawin yung mga kagaguhan nila dito sa bansa natin. And I think at this point, importante talaga na nadidiscuss siya at napag-uusapan siya para hindi tuluyang lumaganap kung ano man yung pwedeng magawa ng POGO sa Pilipinas. Sa tingin ko, very crucial yung panahon natin ngayon kasi darating yung point of no return pag hindi siya na-handle ng maaga.
It's a deadly business. Welcome to the dark side of online gambling.
Wait lang ha, pasensya na po kayo. Dumating yung ating bagong mic, so ayos na sa mga concern po sa ating mikropono. Okay na po, nakabili na tayo. <laughs> Tuloy na natin yung kwento natin ngayong araw. Ngayon, dyan sa lahat ng pinag-usapan natin, ang question ko is paano sila nagtatago? Paano tinatago itong mga illegal na mga POGO na yan, mga kung ano nang pinagagawa ng mga sindikato dyan? Ang sabi ni Senator Sherwin, hindi rin daw nasusuri ng PAGCOR kasi ng maayos. Nandyan yung i-inspect lang yung buildings, pero pagpasok mo, ang dami palang mga nakatago, ganon. May mga nakahiwalay na mga facilities, mga ganon mga bagay ba? May mga nagsasabi na nilalagay din daw sa condominium sa mga illegal workers na minsan umaabot pa raw ng 40 yung nagtatrabaho dun sa mga condo na yun. Just imagine yung sitwasyon ng mga nagtatrabaho na yan. And honestly speaking, wala rin naman kasi nakakaalam dahil iba-iba per sindikato. Hindi ko po alam. Iba-iba yung sitwasyon, iba-iba yung paraan ng pagtago, iba-iba yung kwento. Kaya nito mga nakaraan, no, kung nanonood kayo ng balita, napakarami na rin ng mga raids na nangyayari. Talagang high alert na yung gobyerno natin sa ganitong mga bagay. Ayon sa PNP, may 4,355 victims mula 2023. Ang dami. May 113 kaso na raw mula sa mga POGO at 65 dito involved ay human trafficking. Diyan natin papasukin yung topic natin ngayong araw. Sindikato kasi talaga itong mga to. 2017 to 2019, sabi ng PNP na nagkaroon ng 67 kidnapping. Kidnapping ha? Grabe. Iba yung gagawa lang ng illegal, iba yung kinikidnap pa yung mga nagtatrabaho. At ang mga kapulisan pa daw, sabi, yung katulong mismo. Ito yung tanong ko. Itong mga nakakapasok na to, no, yung mga nagtatrabaho na foreign nationals, paano kaya sila napapasok sa POGO? Para sa specific na kwento natin ngayong araw, pupunta tayo sa Porac, Pampanga. I'm sure naririnig nyo na, no? Yung Porac, Pampanga sa mga balita. Napakaraming mga paraan kung paano napapasok yung mga empleyado sa POGO. Nung binabasa ko tong mga articles na to, talagang napakaraming mga video, napakaraming mga kwento. Maraming nagsasabi, no, na nabablackmail. Yan yung mga common stories na nakikita ko eh. Or yung iba na lulong sa sugal, kinukuha kasi walang pambayad, dyan na lang daw magbabayad. Honestly, one Google search at makikita mo yung spectrum ng mga kwentong to. At ang daming istorya ng mga biktima niyang mga POGO na yan. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, ha, iba-iba yung mga biktima. May mga Chinese, Vietnamese, of course, may mga Filipino, may mga Thai. Pero ang common ground din daw talaga is kailangan, I don't think lahat naman, no, pero mostly, kailangan Chinese speaking kasi most of the time, no, yung mga binibiktima rin nila dyan sa mga POGO na yan is mga Chinese din. Magfo-focus tayo ngayon sa iisang kwento. Susundan natin yung isang kwento ng lalaki na nagngangalang Yu Zhao Jing. Titignan natin kung paano ba sila napapasok at ano ba yung ginagawa sa kanila dyan sa mga illegal POGO na yan. So etong si Yu Zhao Jing, nandyan siya sa Pampanga. 31-year-old Chinese national siya. Nung ini-interview siya para sa kwento na to, no, makikita nyo, ayun yung picture, napakarami niya mga pasa at hindi lang basta-bastang pasa. Alam mo yung pasa na malalim at matindi talaga. Yung ba naghahalo na yung violet, black, yellow, ganun na yung mga pasa niya sa katawan. Ibig sabihin, napakatindi talaga ng pinagdaanan niya dyan sa mga POGO na yan. Isang patunay rin yung mga pasa niya, no, sa dami ng kabalastugan na nangyayari sa mga illegal POGO. Sa interview niya, habang inaalam yung kwento niya, meron siyang isang interpreter. Shinare niya yung POGO experiences niya. At the time na kinukwento niya to, ito yung medyo naaawa ako. Habang nagkukwento siya nito, papunta sila sa Jose Lapid District Hospital. Literal, nakaka-rescue niya lang. Alam mo ba ha, na ayon sa kanya, 5 years na siyang nakalock sa Pilipinas. So kung 31 siya, 26 years old pa lang, nakalock na siya. Hindi ko alam kung nakaalis siya dyan sa Pampanga ha. Wala akong makita sa kwento niya. Pero most likely ganun yung nangyari. Na nasa isang kwarto or building lang, hala, kawawa naman talaga siya. Sa una raw siyang pumasok sa POGO at nalock siya at nakaalis lang dahil tinulungan siya. Pumasok siya dito sa Pilipinas, sabi niya, mamatay yung grandparents niya. Siguro naghahanap siya ng opportunities dahil hindi naman lahat ng nasa China ay mayaman, di ba? Baka ganon. Naghanap siya ng opportunities dito sa atin. Isang araw, sila daw ng mga kaibigan niya nasa isang 5-star casino resort sa Parañaque. Hindi ko alam kung anong casino po ito. Kasama niya raw yung mga friends niya na merong isang Chinese national na nag-approach sa kanya. Sabi, gusto mo bang magtrabaho sa Lucky South 99 Outsourcing Incorporated? Pinag-isipan niya. Alam mo sinabi sa kanya, pwede ka ditong kumita ng 400 to 800K pesos per month. At napakalaking pera nun, no? Ngayon, nung ino-offeran siya, nagpapaisip siya, parang nakita ko na tong mukha na to. Parang kilala ko to. Pero pinag sa walang bahala niya. Ngayon, iniisip niya yung 400 to 800K. Siguro dahil gipit siya or dahil napakalaki. Hindi ano yun eh, hindi birong pera ang 400 to 800K. Technically, kung ganyan ang sweldo mo, mayaman ka na. Diba? So pumayag siya. Ngayon, ang hindi niya alam, matagal na pala siyang pinagmamasdan. Matagal na pala siyang kilala kung sino man yung nag-recruit sa kanya dyan. Nagtataka pa rin siya kasi parang pamilyar yung mukha talaga. So pumayag siya. Ang sabi niya, pagkapayag niya, dinala raw siya sa puting van. Isang bagay na pagsisisihan niya ng malala sa buong buhay niya. At dinala na nga siya doon sa POGO site. Isang buwan na raw siya. Ito pinagtataka niya. Ba, isang buwan na po ako dito. Bakit wala pang dumadating na pera? Wala ganyan. Akala niya, magiging solusyon sa problema niya sa buhay niya yung pagpasok niya doon sa puting van na yon. Pero kabaligtaran at naging bangungot yung akala niya na magpapaganda ng buhay niya.
Beating, no, no, no more beating, no more beating.
Ito ha, ito yung interpretasyon ko. So parang kinidnap. Parang kinidnap na rin siya. Technically speaking, kidnap na yun eh. Kasi pakinggan niyo yung next part ha. Ang sabi niya, pagdating niya sa Porac, may isang babae daw na dumating. Kinausap siya. Sabi sa kanya, bawal kang umalis ha hanggang hindi ka nagbabayad ng 500K sa kalayaan mo. Ngayon, binigyan siya ng trabaho. Hindi ko alam kung magkano po talaga yung kinikita nila or kung kumita ba talaga sila dito. Pero yung trabaho niya, familiar din sa ibang mga kwento na nakikita ko nung ibang POGO. Yung trabaho niya, love scam. Kumbaga, magpapa-in love, na mga Chinese nationals din daw. Magpapa-in love, hindi ko alam kung paano nila hinihinga ng pera or bina-blackmail. Pero sa mga ibang nabasa ko, Paiinlavin daw, tapos merong bebentahan ng cryptocurrency, mga ganon. Iba-iba siguro depende kung saan Pogo Hub ka nakadestino. So, sinasabi nila or tinatry nilang tumakas or nag-e-express sila na gusto nilang umalis. Ito nangyayari. Nakakaawa kasi ito yung dahilan kung bakit ang dami niyang pasa sa katawan. Pinapalo daw sila ng mga mabibigat na stick. Ang hapdi nun. Kahit sabi mo manipis ang stick, ang hapdi nun. Meron pa daw gumagamit ng electric baton. <laughs> Yung, alam niyo yun? Pakita natin yung picture. Just imagine, tao, nananahimik ka, di ba? Tapos papupuntahin ka, kakidnapin kang gano'n. Talagang ano to, talagang hindi dapat palagpasin, no, ng mga government officials natin. Hindi dapat palagpasin yung katarantaduhan kahit pasabihin natin na hindi puro Pilipino yung nandyan. Napakalaking kalokohan niya. Napakalaking krimen niya na hindi dapat palagpasin. Ngayon sabi niya, sinabihan daw siya na kontakin yung pamilya niya sa China pero parang wala din daw nangyari. So parang kidnap for ransom din talaga na pinapabayad pa siya para makaalis siya. Ngayon sabi niya rin na meron siyang mga kasamang iba pang mga Chinese, no? Puro bugbog din daw, pero yung iba umaalis na, nakakaalis na. Hindi niya alam actually kung ano yung kwento ng ibang mga Chinese. Eto na ngayon. So siya, paano siya nakaalis? June 4 daw, naging iba yung vibe nung preso na ba? Pwede na ba nating tawagin preso? Naging iba daw yung vibe nung opisina nila. Tahimik daw lahat, tapos parang brown out. So dahil parang brown out at walang katao-tao, hindi daw dumadating yung usual supply nila ng pagkain at ng tubig. At that point, sabi niya, nako, pinagsisisihan ko talaga na pumasok ako dyan sa puting van na yan. Pinakamalaking pagkakamali ng buhay ko. Yun na yung sinasabi niya sa nag-i-interview sa kanya. Ilang oras yung makalipas, around 7 p.m., nag-welfare check daw yung Presidential Anti-Organized Crime Commission. Check lang sila. Kunyari walang nangyayari. Umalis din daw. Kinabukasan, June 5, nag-i-start na raw mag-rescue. June 6, 10 p.m., 2 days matapos nung unang pagpunta ng Presidential Anti-Organized Crime, saka pa lang siya na-rescue. Papakita pa natin yung larawan niya dito at dyan, dire-diretso, pagpunta niya dun sa ospital, habang papunta siya sa ospital, binigay niya tong kwento na to. Alam mo, ito yung malungkot dito kasi isa lang yung kwento ni Yu Zhaojing at sa napakaraming biktima pa ng mga illegal pogo. Napakaraming attempts ngayon, may mga raid pa na nagaganap na mas malala ang sitwasyon kay Yu Zhaojing. Now, it's even a national security issue dahil na nga sa mga katulad, ang pinakamalala pa rin talaga ay si Alice Guo, o si Guo Huaping, dahil hindi na siya Alice Guo, dahil may kapangyarihan na sila mismo dito sa Pilipinas. Just imagine kung gaano nakakatakot yun. Ngayon, after nitong, actually during nitong pangyayari kay Yu Zhaojing, ang daming mga lumalabas sa balita. Papakita natin. Eh, actually, hindi namin pwede ipakita, pero ang daming mga videos na nagsusumbong Mga Chinese, nagsusumbong sa mga Pilipino, sa kapulisan, na iligtas sila. Nakita ko ang dami, naaawa ako talaga. Kasi binubugbog talaga sila at kawawa talaga. Hindi talaga makatao. Hindi talaga makatao. And this isn't even happening to just the Chinese. Ang dami pang mga iba, di ba? Iba-ibang lahi pa talaga. Yung mga torture hub na yan. Buti na lang din, no, na unti-unti nang tinatanggal, unti-unti na silang binabawasan kasi ang laking perwisyo lang talaga ng dala nila dito sa atin ngayon. And kung lalaki pa to, darating yung point na hindi na matatanggal kung ano man yung perwisyo na dinala nila sa atin. Ito yung question of the day natin. Ha. Meron tayong 1,000 GCash giveaway. Ito ang tatanong ko sa inyo ngayon. Ano sa tingin mo ang dapat gawin sa mga POGO? At sino sa tingin mo ang dapat sisihin dito? I-comment mo sa ilalim. Popromote ko lang din po yung aking Instagram. Diyan po kayo pwedeng mag-suggest sa akin ng mga videos. Meron pa akong nakita actually yung Pogo Island. But I think i-reserve natin to para sa ibang araw kasi mas malala at mas matinding kwentuhan na naman to. So kung gusto nyo yan na, kung gusto nyo matapik natin siya, mag-like at saka mag-share na lang kayo ng ating video ngayon. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.